Hi guys, at kami ay babalik doon sa aming pinagswimingan nung isang araw kasi naiwan yung wallet ni Sisi doon. 1 milyon ang laman aming babalikan at 1 milyon ang laman ay sayang naman ang 1 milyon kung hindi namin babalikan. <laughs> Nandito na kami at kukunin na namin ang wallet ni Sisi na 1 milyon ang laman. 1 milyon guys ang laman niya. Ayan. Ito, dito namin naiwan. Thank you, kuya. Wow! Parang ayaw mo pang <laughs> Thank you so much. Nakita mo na, 1 milyon nga ang laman. Ah, 1 milyon nga ang laman. <laughs> Nandito na kami. Oh, putlang, ang putla ko. Masama kasi ang lasa ko, guys. Eh, syempre, nagpasama siya sa akin. Sinamahan ko siya kahit masama pa medyo ang lasa ko, guys. Kasi ako ay lulang-lula, masakit ang batok ko. Shit talaga. Sobrang sama ng lasa ko, guys. Tingnan nyo naman. Tapos sobrang init. Ah, sama ng lasa ko, guys. Sama. Paano masama?
Ba't nandun yung ano?
Dito na kami ngayon sa Tanauan at kami ay kakain ngayon dalawa. Ayan, basang system naman. Pagod yarn. Akala mo siya yung nag-drive, guys. Pero ako naman yung nag-drive. <laughs> Sobrang init, guys, ninyo. Super init. Na mauutas ako. Sobrang init, guys. Sinuob ko ang kainitan para lang hindi. Diyos ko, mahihimatay ako. Diyos ko.
Para lang sa ano, para lang sa wallet, hindi na makuha namin pagdating doon, wala na pala yung
Wala na pala laman, guys. Barya na lang siya, guys. Kaya, guys, maya na lang ulit pag kami ay kakain na. Guys, at kami kakain na at talaga naman puwet ang kinain niya, guys.
<laughs> Dahil yan ang favorite niya.
Kasama ko ang best ko.
Ay.
Dahil ang favorite niya ay <laughs>
Uil. <laughs> Puwet ng manok.
Guys, di niya ako pinakakain.
Guys.
Wala namang upuan.
Sabi ko, guys, Beshi, dini ka, gusto kitang kaharap kumain.
Sila
<laughs> Walang upuan.
nakatayo. Thank you, ate. Sabihin mo, shout out.
Shout out sa mama ko! Tsaka sa tatay ko!